So ito, kaliwa, may daanan pa dyan, may mga ilang bahay. Pagkanan mo naman, ah, papunta dun sa dulo, marami pang mga bahay na ginagawa doon. Okay? So ayan, oh. Ito na, ito na yung main road. Pagpasok mo na Naic View, ito na yung main road. So yung pinasukan natin, pagpasok natin, no, galing doon, ah, kumaliwa tayo sa bandang dulo, papunta doon sa pinanggalingan natin doon sa likod. Maraming kabahayan doon. So mga lower number, mga block niyo nandoon doon. Itong nasa harap, kasi nandoon yung ah, thirty-three. Kaya bilang natin, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one. Okay? So ito yung possible. Pero wala pang development, wala pang ginagawa, wala pang ginagalaw dito sa bahay na to. Sa iniisip natin na Block forty-one. Kung ito na po yun, ito yung magiging lugar ho ninyo. Ayan. So doon, ilog na ho yan. Paikot ho yan ang ilog na yan. At ito yung possible na maging lugar ho ninyo. At pagdating nyo dito, ito yung sinasabi ko, marami pa yung kabahayan papunta doon sa dulo. No, marami pang ginagawa. Siguro mga two hundred houses, mahigit pa. Okay? So ito kasi ano to eh, Block seventy-four. So madalas tayo dito na lugar na to. So may nag-ano rin sa atin yung fifty-six, no? Yung Block fifty-six naman, no? Shout out kay ah Maki de Guzman. So kung ito po yung forty-four, malamang yun, forty-five, forty-six. So babalik tayo dun sa umpisa. forty-six, no? forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one. Kaso nandoon yung ano nga pala eh. Ah, six fifty-nine, tsaka fifty-seven, fifty-six. Oh, malamang nandoon. Nandoon ho lang ho yun yung block na fifty-six sa Bukana. Kung saan, kung napanood niyo yung video natin nung ah, may nagpahanap ng fifty-nine, no? So, malamang ho nandoon lang ho yun. At ang dito kasi, sa kaliwa naman natin, no, nakaharap tayo dun sa may entrance. Sa kaliwa naman natin dito, ito naman ho yung mga higher. Uh, based kasi sa mga nandito na yung mga residente na, ang orientation ng pagbilang ng uh, block nila, mamula dun sa unahan, no? Papunta dito sa dulo, sunod-sunod po yan. So pagdating mo dito sa dulo, yan, babalik ka naman po dun sa kabila. So nakaharap po tayo dun sa entrance ng Naic View, ha. Mag-uumpisa na huli dun. So kung ito po'y forty-four, tapos forty-five, forty-six, nandun forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty, fifty-one, fifty-two, fifty-three, fifty-five, fifty-six, <laughs> nandoon sa banda nun. No? So yun po yung ating uh, pinaka conclusion <laughs> na ano ng ah, fifty-six kasi nandoon banda yung sixty at saka yung fifty-nine, no, fifty-seven, fifty-eight, fifty-seven. So malamang nandoon sa lugar lang ho doon yung hinahanap nating ah, yung sinasabi ho ninyong fifty-six. Pero wala po akong ah, tawag dito, talagang concrete, no, na one hundred percent na doon. Pero yun base ho sa nagbigay sa atin ng idea ng mga residente na gaano dito sa pagkakalagay, pag pagka-orientation ng bahay. Okay? So yun, pupuntahan din natin. Sama lang kayo ha, para magkaroon kayo ng idea. So balik na tayo dun sa pinanggalingan natin. <laughs> So ayan, ah, babalik tayo dito sa pinanggalingan natin. Mula dun sa main road. At yan, nilakad ho natin. <laughs> Magmula dun sa may malapit sa, sa Block twenty, papunta ho dito sa pinakadulo na para magkaroon lang ho kayo ng idea ng lugar. Para ma-visualize ho ninyo. So nilakad po natin yan. So ito, napakadaming bakante po nito. At uh, yun nga, pagka may mga mai-relocate na, so saka lang ho nila gagawin yung mga bahay na to. O, ipapakita ko rin sa inyo yung pinanggalingan natin mamaya para pagka-idea din kayo. Kaya puro bakante. So yung may, may truck na yan na dalawa. So yan yung pinakabodega nila banda. Okay, ano pa ba yung sunod natin? Ah, Saint Mary Magdalene na tayo after nito. So hanap naman natin doon, ah, pinabibisit lang yung block twenty, one twenty-two at saka one twenty-six. So yung lugar naman na yun, ah, wala pa ring nalilipat na kumbaga natenga. Pawisan na tayo. <laughs> So okay, yan. Lapit na tayo. Balik na tayo. Sama kayo ha. Okay, ito na pala yung pinanggalingan <laughs> natin. So yan, pupuntahan natin yung possible na fifty-six, no? Shout out kay Sir Maki de Guzman.
Oh, ilog yan dyan. Ang taas nito. Oh, ganun. Lalim kasi, tapos lang na yung dulo eh. Yung kabila. <laughs> Kaya nga pagka nilagyan ng tulay yan dyan, tawid na lang kagad sila, halang na. Oo. Tapos eskwelahan na na. Eskwela na ng high school. Ng halang. Okay, so ayan. Ito na ba yung main road? Ah, main road na nga ito. So didiretso tayo dun sa dulo. Ah, hindi. Papunta tayo dun sa... Ah, dito tayo. Ayan ah. Ito yung main road. Pagpasok nyo, ito yung main road ng Naic View. So pupuntahan natin yung possible na Block fifty-six. So ayan oh. Okay, so ayan. Ano di dito kasi yung Block sixty. Eh, eh, yaman pala ko eh, yung di dito siguro. So ayan, ah, nandito ta tayo sa possible na nandito yung Block fifty-six. Kasi yun yung ah, Block sixty, sixty-one. So inisip natin ito yung sixty. Tapos yun ay ah, fifty-nine, fifty-eight, fifty-seven. So puntahan natin ha, para mas magka-idea kayo. Ayan, puntahan natin to dito ha. At ah, yun yung iniisip ko, ito Block sixty. So Block fifty-nine. So ayan oh. At itong sa kabila, ayan sa kaliwa, ah, parang mataas yung block na to. So, ano ba yun? fifty-nine, fifty-eight, fifty-seven, no? Yung dulo na yun. Ito yung ina-assume ko na block na possible nandito dito yung fifty-six na lugar. Ayan, oh. Daming dog, tsaka dog ito, <laughs> kambing. So ayan, ito na yung ah, kasi sixty-one, sixty, fifty-nine, fifty-eight, fifty-seven. Tama ba? Oo. sixty, fifty, sixty, fifty-nine, sixty-one, fifty-nine, ah, sixty, fifty-nine, fifty-eight, fifty-seven. Ito, ito na yung pinakadulo, no? At diyan naman, ilog rin ho yan <laughs> dyan. Itong dulo na to. Ayan, oh, ilog na po yan. So, ito, ito na po yung dulo ng lugar. So malamang, ayan, kung nakikita niyo yung bahay na to, malamang yan po yung Block fifty-six na pakalapit na po niyan sa Bukana. Ayan ah. Ito na yung likod. Likod. Depende kung ano po yung magiging ano. At kasi yan, ilog na ho yan, oh. At ito yung lupa pa dito. So, silipin natin tong ilog. Kung gaano kalalim, nakakalula. Ayan, oh. Ay, nagano, lalandslide yung lupa, oh. Diba? So parang, ewan ko kung itinabon ito dito or sadya. At yun nga, naglalandslide, oh. Naglalandslide. Ayan, nakikita nyo parang nag-i-eros. Ayan, oh. Pero ang taas nito. <laughs> Taas ng, taas ng lugar na to dito. Kita nyo yung puno na yan, oh. Puno ng Indian mango ba yan? Mangga. So, ayan, oh. So, maaaring ito yung Block fifty-six, no? Assuming natin. Pero, malamang sa malamang ay nandito lang po yun, no? Sir Maki D. Guzman. At, uh, so, ayun na yung uh, entrance dyan, no? Ito na yung pagpasok nyo. Ayun na yung lugar na yan dyan. So, pasok na kayo dito. Ilang bahay pa lang yan. one, two, ah, one, two. Ito sa kanan to. Ito na yung makikita ninyo. Kaya inisip ko ito yung Block fifty-six. No? Ah, hindi tayo sigurado pero yun lang ho yung aking uh, base sa pag uh, sa pagnanambering sa pag-ano ng block. At marami na rin uh, yun, mga na-relocate dito. Ayan, oh. Halos puno na. At uh, ito na yung lugar. Napakadami ng tao dito sa may lugar na yan. Oh. Mga taga Cavite, Molino. So ikot tayo dito. Hello po. <laughs> Shout out kay ate. <laughs> At uh, ayan, umikot tayo para magkaroon ng ka-idea. So yun po yung iniisip ko na Block fifty-six. Itong lugar na to, ayan, lulusot na ulit tayo doon kasi ay nga rito, ayan oh, mga residente, mga na-relocate na galing ng Cavite din, ah, bandang Molino, Bacoor. No, may Molino rin pala kasi sa ibang lugar. So, basis po ito sa conclu, ano ko ah, <laughs> conclusion ba tawag doon? <laughs> Based sa binigay sa atin na idea ng uh, orientation ng block ng mga bahay dito sa Naic View. So, haba ng video natin dito.
So ayun, ah nakaikot na tayo doon sa palis possible na maging b- lugar po ninyo, maging bahay ho ninyo, no? Dahil nga di talaga natin ma pinpoint ng one hundred percent ayun yung possible na bahay ho ninyo gawa ng wala pa talaga ng mga block na nakalagay and lot. And then, yun nga, may mga pang isa-isa na nakalagay na binibase natin doon yung orientation nga na pagkakaano ko, sinasabi ko sa inyo, at doon natin tinitingnan na ayun yung possible na hinahanap po ninyo. So dito tayo nanggaling <laughs> kanina. Ayan, okay? So ayun, ah shout out kay Sir Rods lang, Rods. <laughs> At ah, siyempre, maraming pong salamat sa walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel at ah, mga nag-views, mga nagsasubscribe, no? Maraming maraming salamat po sa inyo. At ah, siyempre, ah, shout out din sa Team Ruel Lipat, yung ating sinalihan na charity vlogger, no, para doon sa ating mga charity works, no. So kasali po tayo, member po tayo doon sa Team Ruel Lipat Charity Vlogger. So ayun po ang gawain ho natin, yung pagtulong sa mga talagang nangangailangan ng tulong binibigyan ng aming team leader na si Sir Ruel Lipat. At ah, napakabuti niya dahil ah, meron siyang kalooban o puso na talagang tumulong sa kapwa. So mapapalad din yung mga kababayan natin na talagang nangangailangan ng tulong o assistance, no? Dahil may tao na katulad ni Sir Ruel Lipat. So yun lang. Maraming pong salamat po sa inyong ulit. Thank you po.